Paano maglagay ng subtitle sa ating video? Kung mapapansin nyo sa ibang content creator na sa tuwing magsasalita sila ay may lumalabas na word sa kanilang video. Ito din yung isang tanong na natanggap ko kung paano daw gawin. Dati sa isang video ko ay kailangan piliin ang language na Malay. Pero ngayon ay hindi na kailangan. Sa bagong update ni CapCut ay may option na siya na Tagalog. Kung gusto mong malaman kung paano maglagay ng subtitle sa video, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo nitong video, ay huwag mong kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng CapCut.
So ayan, kung wala pa kayong CapCut ay pumunta lang kayo ng Google Play Store at hanapin nyo yung CapCut. Then pagkatapos, open nyo lang. So pagka-open nyo ay ganito yung itsura. Then pindutin lang tong new project. Ayan, then pupunta kayo sa gallery ng iyong cellphone, then pipili kayo ng video na gusto nyo lagyan ng subtitle. Then halimbawa itong pinakuna kong video, pindutin ko lang to. Then pindutin lang tong add. Ayan, then dito sa baba makikita mo dito ang captions at pindutin lang to. Then pindutin lang tong auto captions. Ayan, kung mapapansin nyo ay nakalagay siya sa English. So babaguhin lang natin siya sa Tagalog or Filipino. Then pindutin lang tong Filipino. Nakaset na siya sa Filipino. Then pindutin lang tong generate. And nag-generate captions. Antayin lang natin matapos. And caption generated. So subukan lang natin i-play. Ayan. So kung halimbawa may mali sa auto caption, ang gagawin nyo lang ay edit captions. Pindutin lang tong edit captions. Ayan, so imbes na kahit, papalitan natin to, naging kahon. So gagawin natin ay gawin natin kahit. In space, then pagkatapos maitama yung mali ay pinutin lang tong check sa taas. Ayan. Then kung kunwari gusto nyo palitan ng style or font, pindutin lang tong style. Pwede kayo pumili ng template. So pwede rin tong pangalawa. Then sa fonts, pwede na rin siyang palitan. So halimbawa, ilagay natin sa modern. Then pagkatapos, pindutin lang tong check. Ayan, then subukan natin i-play. Ayan, so may subtitle na tayo. Para masave ay pindutin lang tong arrow sa taas. So ganun lang kadali.